Inanunsyo naman ng uh, B F A R na natapos na umano uh, uh, na matapos ang isinagawang sensory test sa mga fish samples mula sa karagatan sakop ng lalawigan ng Cavite. Kinumpirma nito na, uh, na hindi pa ligtas kainin ng tao ang mga sample ng isda mula sa naturang katubigan. Yan. Uh, yan ang sagot po sa mga nagtatanong ano ho, bakit hindi makain? Yan na. Uh, na pinag-aralan aralan po at uh, ito'y uh, napag-alaman na talagang hindi pa po pwedeng kainin. Dahil pa rin ito sa oil spill, dulot umano ng paglubog ng isang tanker sa Limay, Bataan noong July twenty-five uh, ngayong taon. Samantala sa kabila nito ay ligtas naman kainin ng mga tao ang mga sample ng isda mula sa Bataan, Bulacan, Pampanga, Batangas at Metro Manila, partikular na mula sa Navotas, Parañaque at Las Piñas. Paano kaya natin madidetermine ito? Kung yan po'y galing sa Cavite o galing sa kung saang lugar, ano? Tiniyak ng B F A R na regular nila ang kinokolekta umano at sinusuri ang mga fish uh, sample upang matukoy kung ito mano ay apektado ng pagkakaroon ng mga nakakapinsalang contaminants mula sa tumagas na langis na tinatawag na polycyclic uh, aromatic hydrocarbons. Ayon sa B F A R, mahalaga itong matiyak na ang mga isdang nahuhuli sa mga lugar na posibleng maapektuhan umano ng pagtagas ng langis ay libre sa kontaminasyon at ligtas para sa publiko. May mga magandang balita dahil batay sa report, ang mga sample ng isda at shellfish naman mula sa Navotas, Manila, Parañaque at Las Piñas ay natukoy na ligtas sa kontaminasyon ng langis.